Welcome to my channel.
Hello guys, good morning Pilipinas and Hong Kong. So ito na nga, ready na ako guys sa aking flight for today. Ito na nga ang moment guys, ang moment ko na ito na i-surprise ang aking mga anak. Hindi nila alam na uuwi ako ngayon. So darating ako sa Pilipinas sa hapon or gabi na ng 6 AM or 6:30 ng gabi. So ayan na guys, so hindi natin alam kung madidelay yung flight natin for today. So yun na nga guys, sa oras na ito is 4:30 ng umaga. Malamig na guys, gumising ako ng 3:30. At saka syempre nagpe-prepare pa ako, so yun, nakababa ako ng 4:30. Oras ng flight ko is 6:35 ng umaga. So may oras pa tayo na makapagbiyahe at makapag-boarding. So dito guys, nag-uumpisa na pala ang lamig dito sa Hong Kong ngayon guys. So ayan guys, maglalakad tayo papunta dun sa may bus stop. Nandito na nga tayo guys, malapit na tayo sa may bus stop. So maghihintay tayo ng bus na dadaan dito guys. So yun guys, tumawid tayo ng tulay at sumakay tayo sa lift. Hanapin natin yung number na A29. So dito tayo pipila guys para maghihintay tayo ng bus. So ayan guys, at marami na ang pumila sa number na ito kasi marami ding sasakay at marami ngayong magbabakasyon papuntang iba't ibang lugar kasi nga 'di ba, nakalaya na tayo sa pandemic. So dito pipila muna tayo. At ayun, dito na nga guys, nakasakay na tayo sa wakas. Dito na yung bus. Mga 20 minutes din yung paghihintay natin bago dumating yung bus na papuntang airport. So marami ang pasahero guys. Kailangan pala nating dalhin bago tayo makasakay sa aeroplano guys is yung airplane ticket natin, passport, huwag kalimutan, at saka OEC, kung makakuha ka ng OEC dito sa Hong Kong. Pero kung hindi, doon na sa Pinas kukuha, pwede naman bago ka bumalik dito sa Pilipinas pag ikaw ay bakasyon lang. At syempre, huwag kalimutan ng e-travel guys. Huwag nating kalimutan ang ating mga importanteng documents guys bago tayo pupunta dito sa airport. So nandito na nga pala ako dito sa Hong Kong International Airport guys. Dito ako sa Terminal 2, pero Terminal 1 talaga is international. Pero the same lang ito sila guys. Nandito ako sa international flights. So ayan, ang daming tao guys. Ang daming bibiyahe ngayon sa peak season ng December to January. Ang daming kabayan, ang daming uuwi. Kahit mahal yung ticket, hala, uwian pa more. Ayan, magpapasko sa Pilipinas, mag-New Year sa Pilipinas. So ganyan ang pusong Pilipino, uuwi talaga kahit kunti lang yung perang dala. Hindi naman obligasyon na isang sako yung perang dala. So ang haba ng pila guys.
So yun na nga guys, tapos na tayo sa check-in at saka tapos na din tayo sa boarding gate natin. So nandito na nga kami guys, dahil dito kami tinuro na dito yung boarding gate namin. <laughs> So nagbago na pala yung boarding gate ng Hong Kong. Binago nila yung ibang way kasi nga sa dami ng pasahero. So dito yung way namin na Cebu Pacific yung boarding gate namin. So ang daming naghihintay. Dito pala ang aming boarding gate guys ng Cebu Pacific Airlines. So magsasakay kami ng maliit na bus at doon ihahatid sa may eroplano. Maliit yung eroplano na sasakyan namin guys. So nandito guys, siksikan na yung bus guys. Papunta na kami sa eroplano. So ganito talaga ang sitwasyon pag peak season. So andito na nga kami sa may eroplano guys.
Takot naman, Diyos ko. Malaki kasi dati.
Ayan, sa wakas nakaupo na rin ako sa aking seat. Ayan. So, nagkagulo na dahil sa kadaming pasahero. So, ayan guys, at paalis na kami dito sa Hong Kong. So, dito naman guys, at nagugutom ako kasi nga tinapay lang yung kinain ko at uminom ako ng kunting kape. So, nagugutom ako. Pero tinitingnan ko yung presyo guys, ang mahal. So, wag na muna, tiisin ko muna yung gutom, sa Pilipinas na ako kakain. <laughs> Sayang naman yung pera guys. So, ayan. Bahala na. So, 2 oras lang naman yung biyahe natin. Bali, 2 oras guys.
Mark Marzo and First Officer Neil Sosa. Together with your cabin crew, we thank you for making Cebu Pacific a part of your important moments. It was truly a pleasure having you all on board, and we do hope to fly you to more fun in the future. Once again, thank you everyone for flying Cebu Pacific.
Guys, at nandito na kami sa NAIA International Airport, Manila, at may nag-video sa akin na kabayan. Welcome Philippines! Guys, nandito na naman tayo sa isang eroplano. Manila to BXU na naman yung sasakyan natin. So, 4 na oras yung paghihintay ko dito guys sa Manila International Airport papuntang BXU sa lugar kung saan ako nakatira at doon pinanganak. So, ayan, maliit na naman yung eroplano na sasakyan natin guys. Pero okay lang kasi maganda naman yung panahon.
Guys, nandito na ako sa BXU Airport Bancasi. So, na-surprise ako sa lakas ng ulan. Ang lakas pala ng ulan dito sa Butuan pagdating namin ng gabi, alas 6 ng gabi. Guys, surpresahin ko yung pamilya ko, pero ako yung na-surprise sa lakas ng ulan. May bagyo pala na bagyong kabayan dito sa Mindanao.